Itago sa isang kahapon, sana'y magbalik nang mapawi ang pagluha.
Tingnan mo, oh. Kanina sumasayaw, ngayon kumakanta na. Kaya parang mga Pilipina pag naka-heartbroken, no?
Hanggat hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang mahal. Hindi.
O, tingnan mo, tumatawa na naman ang isa.
<laughs> Seryoso ko. Hindi makapaniwala.
Sheila, <laughs> nabubuang na si Jack dito. Napapa, napapa-English na siya.
Hey yo guys! Welcome to my vlog! It's coffee time!
It's coffee time. Magkakape kasi kami maulan. Ayan, tapos meron kami Mojako.
But no rain! Oh my god! There's, there's, there's no thunder! Thunder!
Thunder?
<laughs> Thunder!
Thunder.
Bye, derm!
Thunders.
<laughs> Bioderm na sabon. Ayan, thank you very much for the cup coffee. Coffee Blanca. Hindi kasi maulan eh. Sapat na yung kape sa ano.
Hindi ko na ulo ko thunder ngayong araw na to. Kahapon din naman ako ganito.
Break kasi kayo ng jowa mo.
Oh my god!
Wala, wala.
He, he's not sending me a message!
Mojako.
What's going on?
Mojako.
I'm so very kinakabahan. What's going on in my life?
Overthink yarn? Baka inagaw na yung jowa mo. Baka mamaya nakikipag-ano na yun, te. <laughs>
Hindi, huwag ka mag-alala dyan.
Baka ginaganyan na siya ng babae.
Madam, pwede mag-under time?
Wala nang ube?
Ah, ba't sa kanya ka nagmamahal? Tagisa tayo, ma'am. Tagisa tayo.
Just joking, guys. Just joking.
Ina nito. Baka mamaya na.
Ay, walang ube?
Wala na, madam. Lahat na. Yan, yan. Yan, naman lahat.
Mm.
Baka nagsogo na yung mga yan, ha? Baka nag-ano na sila maganda hotel.
Eh, konti ako.
Mga Pilipina pag nasasaktan, nasisiraan ng bait. Pag nag-break ng jowa, no? Nagiging crazy. Crazy girl.
Putang ina mo po talaga, malaman ko na talaga mo, papatayin kita ng babalikin kaliwat kanan mo tsaka yung ano mo, gitna mo. Eh.
Baka nagkakantahan na yung mga yun.
Putang ina mo. Hindi ako kantahin ka.
Ginawa mo akong ano.
Naprapraning ka, no?
Joke lang.
Dapat pag nagjojowa kayo, may tiwala kayo sa isa't isa.
Wala ko tiwala sa kanya, gwapo siya.
Yung ka magjowa ng gwapo, pangit jowain mo.
Eh, pangit ka, nagloloko, ano pa yung gwapo? Ano ba, madam?
Ayun na lang, jowain mo. <laughs>
Ayoko, te. Sisipain kita. Kaya naman hindi ka nagulat ako sa'yo.
Magjowa, <laughs> magjowa ka na lang ng bakla.
Ang ina nito.
Ang mababakla pa rin to. Magluloko pa rin ka.
Pwede sa lalaki, hindi babae.
Mm-mm.
Eh! Inyewas na. Gago, pinalabo na ako ito. Adi ko na dyan. Ang ina nito.
Ang dami mo bang nainom na gamot? Ha, Jack, Jack? Marami kang nainom na gamot. <laughs>
Pasensya na po, hindi pa po kasi nakainom ng gamot yung ano.
Oo. Huwag ka na magjowa para walang problema sakit sa ulo.
Ay, hindi pwede mag-jowa, madam.
Hmm?
Huwag ka lalaki ka sa akin.
Oh, ang kapal naman ng mukha mo.
Tara na.
Kadiri ka.
Pati ko yung mama niya sa akin.
Ina mo. Gago.
Ikaw, akin na kayo.
Kadiri ka! Kadiri ito. Tangina nito. Bahala ka dyan.
Hindi ko kayo.
Ikaw na mag-isa pumunta ka rin, Sheila, ah.
Ay, pupunta kayo kina Sheila? Uy, ayun na yung gwapo, oh. Ang ganda ng kabuki.
Sir, you're, you're so handsome. I like you.
Namurit ka na, Jack?
Madam, minsan ako mag-date, madam.
Anong minsan? Araw-araw ka kaya?
Oh, yun na ito.
Mas lalo ka nang naging ano ngayon eh. Siguro na dagdagan yung iniinom mo ng gamot.
Kaya nga, hindi mo antibiotic kanina.
Uminom to ng gatas kanina. Gatas ng jowa niya. Ikaw mo, kaya nababaliw eh, nababaliw.
Hindi hindi ko pa natitikman. Hindi ko pa natitikman jowa ko, ganyan ka.
Ay.
Ay, naku.
Pag naglakad ko.
Kadiri ka.
Five minutes na din ako online.
Oh, ayan na. Ala, nag five minutes na sila sa ano talaga.
Nasisira yung utak niyo sa kaisip.
No, I'm not chatting you. No, I don't like.
five minutes na, madam. Baka mamaya nag... Ano yun?
Kasi, babae, kung na, yung pag-break sa jowa, ganyan yung attitude.
Oo.
Galit-galitan. Kunwari, hindi text, hindi, ano, hindi gusto, pero maya-maya, so sorry, love, miss you. Tapos ito naman siya, ay, kinikilig agad.
Ah.
Magkikiddrama ako mamaya, manonood, manonood ako para ma malibang yung oras ko.
Sasabihin lang yan sa'yo, I miss you, love.
I miss yung mukha niya. Sir, massage, come here!
I love you. I love you.
I love you, I love you! Come here!
Wala, bumalik.
Pahinga ka, Jack. Wala, bumalik.
Wala pa nang pag mga tsura.
<laughs> Gago.
Wala pa nang kapatugba, boy!
Pa, hindi pag heartbroken. Ano kasi? Isa na to.
Ah, ano kasi yun? Broken ako. Maingay ako.
Nagkakape ka.
Nagkakape ako. Sad ako. Umiyak na ako. <laughs>
Naprapraning.
Ano si James, tapos gumaganyan-ganyan ka.
Naprapraning. Nasiraan ng bait.
Ano? Umakit na, umakit na. Uy.
Tinitingnan ka niya. Oh, ayan, oh.
I'm not. Walang pakialam.
Nasa loob siya lang.
I don't care.
Ayun siya, oh.
I don't care. Oh.
Hmm, tingnan mo, oh. Nasisiraan na ng bait.
Madam, ayoko na. Pinapapinagpapawisan ako. <laughs>
Tingnan mo, oh. Sumasayaw na mag-isa, walang sound. <laughs> Nasis nasisiraan na siya.
Ruby, ikaw ba yan?
Ay, Diyos ko, Lord.
Pag heartbroken talaga yung babae, ganyan. Praning.
Tapos yung post ni Madam yan, parang baliw dyan.
Ala, nag-effort ako dito mag-video tapos wala lang, ganun.
Ako.
Eh, no.
Medyo ah.
Bawal.
Diyan?
Okay. Dapat di niya ako dito sa
O, tingnan mo. Ayaw mo i-chat, tapos ngayon, naghihintay ka ng chat niya. Wala.
Know what I mean? I'm so hurt. Ikaw na lang jowa ko. Ha? Ikaw na lang jowa ko. Kiss me. I love you. Kiss me.
Review ka!
Ay, nako, Jack.
Hey, where are you? Ay, madam, nga. Ha?
Tag mo ako para makita niya.
Huh?
James! Sinasabi ko sa'yo.
I'm just joking, okay, James? I'm just joking.
Joking, ah. Panoorin mo yung buong video para makita mo kung anong ginagawa niya. Huwag kang papahuli sa balita.
Kinikilig siya sa'yo.
Ay, hindi ah.
No?
Ah!
Ah!
Oh.
<laughs> Hinahanap mo nga siya eh.
Oh, lagi ka niyang hinahanap.
Ang pogi niya kasi, yun lang.
Hmm?
Pogi lang siya.
Pogi lang siya pero...
And deep inside?
Oh, pero yung gusto ko talagang jowain si Box.
Hmm?
Ang ina mo.
Halika, halikan kita lips to lips.
Ay, kadiri ko.
<laughs> Pero no? <laughs> Yummy.
Ah, oh my.
<laughs> Madam mo na ikaw naman ang kaya niya. <laughs> Madam, ka sa kaya niya, napano na ako. Nawala lang siya. Hindi niya ako nabantayan.
Diyan nag-uumpisa yung love.
Nag-uumpisa sa crush-crush. Pahili, pero may anak na.
Rabon! <laughs> Hindi siya nag-chat.
Oh, walang hahawak ng cellphone para hindi ka mabaliw.
Wala pang opo, wala pang ano. Anyo-anyo.
Cut na lang.
Ko yan. Ay, Pilipinas. Hindi mo ako kaya narinig. Try ko ng anak ko. Yun lang. Pero yung magkatawa-tawa ko, malungkot ako sa bahay na. Kaya dito lang ako masaya kung nakikita ko si Nicole. Mahal ko si Nicole. <laughs> I love you. <laughs> Nicole, I love you so much. Will you marry me? <laughs> Ah, ilang oras pa ako magiging ganito? nine, ten, eleven, twelve, four hours pa Nicole, magtiis ka. <laughs> Pagmahal ng pogi, masisirain kayo ng bait. Ito, mahalin niyo. <laughs> Like that. Oh, I will take you. <laughs>
Hindi ako lalaki, tangina ka.
Ay, magmahal na bakla, no?
Hmm? Hubaran mo nga yan kung di lalaki yan.
Sabi nga.
Be!
<laughs> Let me touch, let me touch you.
Mas maganda pa ako sa'yo. Malalaglag na naman ako dito, no? Yeah.
Diring-diri yarn.
<laughs> Ayoko na po. Stop the, ano, violence. And be peaceful. Tingnan Nicole. Itago sa isang kahapon, sana'y magbalik nang mapawi ang pagluha.
Tingnan mo, oh. Kanina sumasayaw. Ngayon kumakanta na. Ay, talagang mga Pilipina pag naka-heartbroken, no?
Ba't hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang mahal? Hindi.
O, tingnan mo, tumatawa na naman mag-isa.
<laughs> Seryoso ko. Hindi makapaniwala.
Uulan. Ano, nalasing ka na sa kape?
Dati kay ligaya mo sa piling ko.
Ay, naku, huwag na kayong magmahal talaga, guys.
Huwag mong limutin ang ibig ko, yun ang iyong pina.
Kasi magiging kagaya nyo <laughs> sa babae. Baliw na, oh, baliw. Din.
Ang pintig ng puso, huwag mong itago sa isang kahapon. Sana'y magbalik nang mapawi ang pagluha. Ba't hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang mahal?
Tignan mo nga ako, Jacqueline. Santos Remember you.
Sir massage!
Ayun na.
Um, alam ko naman na, kilala ko siya, alam ko naman na hindi niya gagawin yung ganon. Eh ako, siyempre, may naranasan akong ganon, kaya overthinker ako, kasalanan ko din yun. Kasi, pero may tiwala naman ako sa kanya na hindi niya gagawin yun. Ako lang, ako lang talaga kasi, kung ano nang naisip ng utak ko, yun lang. Yeah, nakaka nakakapraning mag-isip.
Naprapraning na yung utak niya.
Pero alam ko naman hindi niya gagawin yun. Alam ko naman, kaso nga lang, yeah, may tiwala naman ako sa kanya.
one hundred percent na hindi niya gagawin. Hmm?
Ako lang wala sa tiwala sa sarili ko. Sad but true. But it's hurt. Diba, naging seryoso na ako, guys. Wala na kasi Nicole eh. Walang panggulo eh. <laughs>
Hirap magmahal, alam mo ba yan? Kasi kung wala kayong tiwala sa isa't isa, hindi mag-work yun.
Madami tissue. <laughs> Ganun. Papa.
Stress. Nakaka-stress yun.
Oo, alam ko naman wala siyang ginagawa eh. Pero hindi ko rin alam kung may ginagawa siya, wala siya. Pero nagtitiwala naman ako sa kanya. Yung para sa akin lang naisip ko kung ano-ano tumatakbo sa isip ko. Kaya huwag kayo magjowa. Mahirap. Ah, makipag-break na ako niyan eh. Jojowain si Bax. Para walang overthinking. At dito kami sa trabaho.
Sir Massage!
Sir Massage, you're so handsome. Yay!
Handsome! Ganun.
Babaguhin ko ba yung ganun ko? Masyado talaga akong overthink. Ba, bawat kilos niya, mm, sa totoo lang, kunwari,
Hindi. Kasi pag nagjowa ka, hindi mo naman kailangan
dyan, uwi ka na lang, o, ganun.
ganun. Ganun lang yun. Kailangan mo rin <clears throat> habang, oo.
Dapat kasi give and take din kami. Payagan niya din ako kung saan ako pupunta. Hindi yung galit siya. Oh my God, gusto niya siya lang masaya. No. Dapat fair kami kasi,
Yun nga, yun nga. Sa isang relasyon din, hindi nga dapat ganun. Kailangan, ano kayo, uh, may freedom. Hindi nyo kailangan itali yung mga sarili nyo sa isa't isa na hindi naman kayo masaya.
kasi nga magjowa pa lang kami, oh.
Maski mag-asawa sa mag-asawa din, hindi dapat ganyan. Kailangan, uh, nandun pa rin yung freedom na gawin nyo yung mga bagay na gusto nyo gawin na ikakasaya nyo na pagkakasunduan nyo.
Pero dapat alam din yung mga limitation na dapat gagawin.
Partner. Yun nga. Sa isang relasyon, ganun yun. May limitation na kayo, pero kailangan respeto nandun pa rin.
O huwag kang iiyak.
I'm not crying. I'm just thinking. Oh, guys, English na yan.
Hmm.
Siya, Sheila, ay nababaliw ako, wala po siya.
Sa isang relasyon na pagmahal mo kasi once na nagmahal ka, gusto mo angkinin mo siya, na gusto mo, oo, umiikot lang sa'yo.
Yeah, gusto mo yung mundo niya, umiikot lang sa'yo. Hindi mo, alam ko, hindi naman pwedeng ganun.
Pero hindi gano'n, hindi pwede gano'n.
Hindi talaga pwedeng ganun.
<clears throat> Huwag mo siyang angkinin kasi hindi mo siya pagmamayari, jowa mo siya. Pero mga bagay na ikakasaya niya kasi bawat sa atin, isa sa atin may freedom, di ba?
Hmm, sasaktan naman yung damdamin.
<clears throat> Ay.
Guys, huwag na kayo magjowa. Sakit sa ulo. Magano na kayo? Call boy.
Hindi na, hindi lang sa hindi lang sa utak masakit.
<laughs> Eh. Tapos, kaya maghanap na lang kayo ng foreigner. May, may tutong na, may love ka pa. <laughs>